So mga kapatid, welcome sa ating pang-umagang pagpapanauli, paunang pananaw. So ito yung ginagawa nating preview. No, at ang schedule natin ngayon ay ikapitong linggo na, Huwebes. Kaya yan ang ating schedule ngayon. So magbabasa na ako. Revelation 4:11, You have created all things, and because of your will, they were and were created. Anong sinasabi rito? Lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos. So, walang bagay dito sa sanlibutan na hindi galing sa Kanya. Lahat ng bagay nilikha niya. At lahat ng bagay na Kanyang nilikha ay nilikha niya, no, dahil sa Kanyang layunin. Ibig sabihin nito, hindi ito nilikha ng basta nilikha lang, kundi lahat ng bagay ay para sa pagsasagawa ng layunin ng Diyos. So, ganyan ang ibig sabihin nito. Romans 12:2, Be transformed by the renewing of the mind, that you may prove what the will of God is, that which is good and well-pleasing and perfect. So upang matanto natin kung ano ang layunin ng Diyos, kailangan natin ng isang napabagong kaisipan. Yung ordinaryong kaisipan, hindi niya maiintindihan ang layunin ng Diyos. No, kaya upang makita mo to, malinawan ka, no, ang iyong kaisipan ay kailangang mapabago. So, hindi siya kaya ng isang lumang kaisipan, isang makalaman na kaisipan. Kailangan ng isang napabagong kaisipan. Na ang ibig sabihin nito, umabot na ang spirito na nadala tungo sa ating pantaong espiritu ay lumaganap, no, at umabot hanggang sa ating kaisipan. No, at matigmakan yung ating kaisipan. Mapabago siya hanggang ang ating kaisipan ay maging katulad ng kaisipan ni Kristo. Yan, maiintindihan mo ang layunin ng Diyos, no, na sinasabi rito, mabuti, no, punong-puno ng kaluguran at sakdal. So 5, so we who are many are one body in Christ and individually member one of another. Amen. Ano naman ito? Siyempre, ito yung eklesia. Ang eklesia ay isang katawan.
No, na binubuo ng maraming sangkap. No, at ang mga maraming sangkap na ito ay tumutukoy sa maraming mga believer. Ito ang eklesiya. Kaya kung gusto mong mas maintindihan ng eklesiya, tignan mo yung sarili mong katawan. No, yan ang pinakamainam na paglalarawan kung ano ang eklesiya. Ang katawan. Amen. So magbabasa na ako. The basis of God's work in creation was God's will and plan. Amen. Revelation 4:11 says that all things were created according to God's will. God is a God of purpose, having a will of His own pleasure. He created all things for His will, that He might accomplish and fulfill His purpose. According to His will and plan, He created all things so that He may have the church. So, yun pala ang goal ng creation. Ang magkaroon ng eklesiya na siyang katawan ni Kristo na binubuo ng maraming mga mananampalataya bilang mga bahagi ng katawan na ito. No? At upang maisagawa itong walang hanggang layunin ng Diyos na magkaroon ng eklesiya na siyang katawan ni Kristo, nilikha niya ang mga bagay-bagay. Kaya pag tumingin ka sa paligid mo, bawat isa na nakikita ng mata mo ay para sa pagtatayo ng eklesiya, pagsasagawa, pagbubunga, no, ng eklesiya na siyang layunin ng ating Diyos. No, nilalayo niya na magkaroon ng isang katawan ang kanyang anak na si Kristo. At yan ay ang eklesiya. Amen. So if we live in the reality of the kingdom of the heavens, amen, we shall do the will of the Father who is in heaven. We are not for anything other than doing the will of the Father. We are here for the accomplishment of the Father's will. In order to do the will of the Father, we need to walk in the constricted way that leads the way that leads to life. Our Father has a will to accomplish, but we can accomplish it only by His life. Therefore, we need to live in the life of the Heavenly Father, and by His life, this kind of living is for doing the Father's will. Amen. So kanina, direktang binabanggit sa atin na yung will ng Ama ay ang eklesiya. So yan yung will ng Ama. Subalit, para sa pagsasagawa pagsasakatuparan ng kanyang will o ng kanyang kagustuhan, layunin, no, ay kailangan ng buhay. No? Ang buhay ang daan, no, para maisagawa ito. Kaya sinasabi sa atin, no, sabi ng Panginoon, ako ang daan. At sinabi rin niya, siya ang buhay. Kaya ang paraan ng pagtatayo ng eklesiya, no, ay sa pamamagitan ng buhay. So walang ibang paraan. Amen. In chapter 16 of Matthew, we see that the Father's will is to build the church upon the Son as the rock. This is fully developed in Acts, the epistles, and the book of Revelation. The New Testament reveals that the Father's divine eternal will is to build up the church. So binanggit dito yung Matthew chapter 16. So sa Matthew chapter 16, dyan unang binanggit ang eklesiya. No? So Matthew chapter 16, I think verse 18, no? Sinabi direkta ng Panginoon, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking eklesiya. No? At ang bato dyan ay tumutukoy kay Kristo o sa pahayag tungkol kay Kristo. At mula sa pahayag na yan, <coughs> na sinasabi nating ang bato, no, itatayo ang eklesiya. Amen. So ito ang will ng Diyos. No? At itong eklesiya, no, mula sa Matthew chapter 16, na-develop siya. No? Of course, sa Matthew, pagkatapos niyang ipropesiya na sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking eklesiya. No? I will build my church. So wala pa. No? Subalit pagkaraan ng natapos, na kumpleto ang proseso ng Panginoon, naging espiritu na siya. Ayan, umiral na yung church. So umiral na yung church. At ang unang eklesiya na binanggit sa atin, no, ay ang eklesiya sa Jerusalem. No, na sinabi niya, ito ay binanggit sa atin sa Aklat ng Gawa. So sa Aklat ng Mateo, ito ay isang propesiya. I will, wala pa. Pero pagkatapos na nakumpleto ang kanyang proseso, ito ay umiral.
Nung panahon ng Pentecostes, nung bumaba na yung Espiritu. Sa pamamagitan ng pagbaba ng Espiritu, ibinunga niya ang eklesiya. No, at ang unang eklesiya ay ang eklesiya sa Jerusalem. Ano ba yung Jerusalem? Yan ay isang city noong panahon na yon. Ano yung eklesiya? Yan yung mga believer na nakatira sa lugar ng Jerusalem. Kaya ang Jerusalem o ang eklesiya sa Jerusalem ay isang local church. Ang ibig sabihin ng local church, mga believer na nakatira sa isang locality. Local church. Ibig sabihin, yan ang pag-iral ng eklesiya. At syempre, ito ay na-develop na sa mga epistle hanggang sa aklat ng Revelation. Yan ang pagbubuo ng at pagsasagawa ng eklesiya. Amen. Amen. So those believers who live in the reality of the kingdom of the heavens, corporately experiencing the dispensing of the divine Trinity, will take the way which leads to life and will take the words of Christ as the ground for their living and work, to do the will of the Father, to build up the church for the corporate expression of the triune God. Amen. So ang mga mananampalataya ngayon, okay, na nabubuhay sa realidad ng kaharian ng mga sangkalangitan, no, ay corporate siya, nagiging corporate, no, nagiging nagsasama-sama. No, at sa kanila pagsasama-sama, pumapasok sila sa karanasan ng pamamahagi ng Tres Unong Diyos. So ang Tres Unong Diyos sa Bagong Tipan ay isang pamamahagi ng buhay. Ibig sabihin, dinadalo yung buhay. No, at itong buhay na ito ay ang dibinong buhay ng Tres Unong Diyos na dinadaloy tungo sa mga mananampalataya. No? At sila ay nagpapatuloy, no, na tinatanggap ang buhay, okay, at nagpapatuloy sa pagsasalamuha sa mga salita ni Kristo. No, at ang mga bagay na ito ay ina-apply nila sa kanilang pamumuhay at paglilingkod sa Ama. At lahat ng ito ay para sa isang goal. Yun ay ang itayo ang katawan ni Kristo, ang eklesiya, ang realidad ng kaharian. Amen.
The Lord's throne is in us, and the Lord is reigning on the throne. Then from the throne of God and of the Lamb, the water of life will flow. Out of the throne proceeds a river of water of life. We need to see that once the throne is set up in us, life will flow. This flow will become our inward supply, our inward strength. Amen. So yung concept na ito ay kinuha sa aklat ng Revelation. At ito ang senaryo sa Bagong Jerusalem. So ang Bagong Jerusalem ay isang lungsod na dinadaluyan ng buhay. Pag binasa ninyo, at yung buhay na dumadaloy sa buong Bagong Jerusalem ay nagmumula sa trono ng Diyos. Sabi, yung life proceeds out of the throne of God. At yung buong city, merong pagdaloy. At yung daloy ng buhay dito ay sinasagisag naman ng tubig ng buhay na dumadaloy upang basain niya yung buong lungsod ng Jerusalem. Kaya yung lungsod ng Jerusalem, naging lungsod din ng buhay yan. At ang source ng pinagmumula ng tubig ng buhay ay ang trono. So yan ay isang larawan na makikita natin sa Bagong Jerusalem. Pero dito, sinasabi rito, yun naman trono sa panahon na ito ay nasa atin. No? Kasi nasa loob natin ang Panginoong Hesus eh. Kaya kung nasaan siya, nandoon yung trono. At ang trono ay sumasagisag sa pamamahala ng Diyos. Diba? So yung trono natin ay trono ng Diyos at ng Kordero. Saan nandoon? Nasa atin ngayon. No? Pag inisip mo yung throne, huwag mo lang isipin nasa sangkalangitan siya. Hindi, dinala na yung trono sa loob natin. At sinasabi rito, kung ang Panginoon ay naghahari dun sa trono, yung trono na nasa loob natin, ang resulta niya, sabi rito, ay magkakaroon ng daloy ng buhay, no, mula sa trono at sa kordero. So yung senaryo sa Bagong Jerusalem, nadadala sa loob natin kasi nandun yung trono eh. Sa Bagong Jerusalem, yung tubig ng buhay dumadaloy mula sa trono.
Pero sa panahon na ito, yung trono na yan, dinala sa loob natin. At yung trono na yan, ang naghahari dyan ay ang Panginoon. At kung siya ay naghahari sa trono sa loob natin, merong pagdaloy ng tubig ng buhay. At itong tubig ng buhay na ito, nagpapanariwa sa atin at nagiging kalakasan natin. At ito ang supply natin ngayon. Amen. We will then be satisfied, strengthened, enlightened, and enriched. When Christ reigns in us, His will will be done, and His glory will be expressed. As a result, He will be exalted not only in heaven, but also in us. He will obtain the kingdom not only on the throne in heaven, but also in us. We will be His kingdom, and we will have His rule in us. We will be in His life and will live in His kingdom. Amen. So, yung buong topic kasi ng MR, ito ay enjoyment eh. Experience, enjoyment sa Panginoon. Kaya kung ang trono niya ay nasa loob natin at meron siyang paghahari sa loob natin, nakakadama tayo, nakakaranas tayo ng satisfaction. No? Kalakasan, liwanag, at kasaganaan sa loob natin. No? At si Kristo ay naghahari sa loob natin. Sa pamamagitan ng kanyang paghahari, ang kanyang kagustuhan ay isasagawa. Yung will niya na isasagawa. Ang kanyang kaluwalhatian nahahayag sa atin. At ang resulta nito, okay, siya ay napataas. Hindi lang siya sa kalangitan, kundi sa loob natin. Kaya ito yung glorious, yung pagsasagawa sa loob natin. May trono, may paghahari, may pagdaloy ng buhay, nakakapasok sa mga kasaganaan ng karanasan, kasiyahan, kalakasan, liwanag. So yung kaharian naihahayag mula sa atin. No? So yan yung sinasabi rito. Amen. Today, the Lord as the Spirit has entered into us to establish His throne in us and become our King. And we must submit to His authority, acknowledge Him as our King, and receive His ruling. If we live in such a condition, from the throne within us will flow the living water, the water of life, which will supply the need of others. Amen. Kaya Sinasabi natin, dadating yung kaharian. Pero bago dumating yung kaharian, mauuna muna ang kanyang trono na mai-set up sa loob natin. No? At mula sa trono na yan, siya ay maging hari natin. At tayong lahat ay mapasailalim sa kanyang autoridad. No? At kung ito ay nangyari, darating na ang kanyang kaharian. So, ibig sabihin, yung kaharian niya bago dumating, mauuna muna sa loob natin. No? Diyan muna magaganap ang paghahari ng Panginoon. No? Hindi dadating ang kanyang kaharian hanggat hindi niya natamo ang tao bilang paghahari sa loob nila. No? Kaya purihin ng Panginoon. No? Makikita natin na lahat ng bagay ginawa niya para sa katuparan ng kanyang walang hanggang layunin, lalo na ang tao. Amen. Salamat, Panginoon, na pinakita mo sa amin ang iyong walang hanggang layunin na sinasagawa mo sa buong sanglilikha. Salamat din na tinamo mo kami bilang mga sisidlan mo. At sa loob namin, Panginoon, itinatag mo ang iyong kaharian, ang iyong trono, upang ikaw ang isa na maghari sa amin ngayon. Kami mapasailalim ng iyong paghahari. At ito ang pagsasalarawan ng darating mong kaharian. Na una mo kaming tinamo, no? At mula sa amin, dadalhin mo ang pagpapakita ng kaharian. Salamat, Panginoon. Amen.